Nanay, kakain na lang tayo. Kailangan mo pang itakal yung sinangag.
Aba, magandang, magandang, maganda itong
Nanay. <laughs> Ba't tatakalin mo pa yung sinangag? Kakain na nga lang tayo. <laughs>
presentation ito eh.
Bakit may presentation?
Presentation. Oo.
Ah? Tayo ay nasa restaurant.
Aba, ay presentation. Tatabi ako ang paglagay gagandahan.
<laughs> Kailan? <laughs> Narito na po, Tsakalaya. Ah, kailangan pa.
Teka yan.
<laughs> Ba't babalik? <laughs> Ah.
Ay! Hindi na Dali-dali ka ta ay.
<laughs> Ano? Ay, ano <laughs> ano nangyari?
Dali-dali. <laughs> Dali-dali ka ay.
Akala ko may kailangan.
Hindi mali sila.
Kaya kailangan na yung Aka <laughs> oh.
Ay, bakit? Dali-dali ka kasi. Mamaya, teka, teka.
Akala ko, akala ko may pagtakal ka pa. Eh, bakit naman, bakit naman na, nasira?
Eh, hindi pa.
Ano ba yan?
Eh, ito tayo dali-dali.
Alam niyo po ba yung ginagawa ninyo?
Yes, alam ko.
<laughs> Yaya, anong tagal naman? <laughs> Yaya, anong tagal? <laughs> Pipit-pitin pa. <laughs> Pipit-pitin pa na. <laughs>
Mamaya pa yung uh, maalis.
Ay, <laughs> bakit mamaya pa? Ano ba yung kakain na ako? Nakatasa pa yung pagkain ko. Nanay, bakit nakatasa pa?
Teka.
<laughs> Bakit may pa... <laughs>
Ba, hindi nahuhugay.
Bakit ganon?
<laughs> Ba't kaya nahuhugay?
Bakit may pagganyan ka pa?
Ano yung tasang... Aba, ay hugay.
<laughs>
<laughs> Ito na kumain.
Version two! <laughs> Ay, ataray, nilagay na sa ano, sa mangkok. Anong gagawin naman dyan?
Lalagay ko sa aking pinggan.
<laughs> Sa pinggan. O tingnan natin kung magiging magiging okay na ang tingnan natin kung magiging okay na ang, ang ano, ang sinangag ni nanay.
Aba, nga. Hindi maganda itong aking kanin pala.
Dapat magmo-mold. Dapat magmo-molded dyan.
Mm-hmm.
Tingnan natin, ha?
Yeah.
Kasi yung akin ay nilagay-lagay pa sa
Masyado, alam mo nung una, ang taas ay ganun lang kabababa. Hindi ganyan kalaki.
<laughs> Ay, dali na, dali na. Ilagay mo na doon sa ano mo, doon sa sa sinisi, baka mapahiya.
Teka, sinisinsin pa.
<laughs>
<laughs>
Baka mapahiya. Ay, dali, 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 dali. Ayan, okay. Tingnan natin. Oh, tingnan natin. Kasi yung akin, tingnan mo naman, nilagay pa dito, tas hindi naman gumagana. Ayan, ha! Wow! <laughs> Wow!
Wow! <laughs> Oh.
<laughs> Kakain na lang, kailangan nakaganyan pa.
Okay, ano, tingnan mo, oh.
<laughs> Ay, bakit yung akin ganito ang nangyari?
Ay, paano eh, masyadong, <laughs> baka masyadong marami lakli yan.
<laughs>
<laughs>